Magandang hapon po mga tugang. Ayan. Huwebes Santo po, Huwebes Santo ngayon. Bike to work tayo. Nandito ngayon tayo sa Makati. Ito po ay Pasay Road. Bandang kanan po niyan ay papasok sa Don Bosco Church. Yung mga sasakyan na yan, papasok po ata yan sa simbahan ng Don Bosco. Kaya lang, puno na ata yung loob ng Don Bosco, kaya ang haba na ng traffic, oh. Di na sila makapasok mga tugang. Ayan, oh. Kaya buhol-buhol na sila rito. Buti maluwag pa yung gilid at nakakadaan pa yung mga tao. Siyempre, tayong mga bikers. Yun lang. Ingat-ingat tayo ngayong Holy Week mga tugang. Bye-bye!